Sana, dahil <laughs> ito't kausapin po natin ang Assistant Director ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, Director Rodela Romero. Ma'am Rodela, good morning po sa inyo, ma'am. Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa, ma'am. Good morning po sa inyo.
Yes, magandang umaga ka, Orly. Magandang umaga po sa lahat.
Director, alam niyo po, nalunes pa namin kayo gustong tawagan. Marami nangungumusta kung kumusta pa kalakalan sa world market sa presyo ng crude per bar, kung magkano yan, ilang dolyar yan per barrel na naging dahilan ng pagtaas sa nakaraang linggo.
<laughs> Yeah.
Kumusta ho ba kayo? Mula noong Lunes kasi may bumaba daw ng 68. Kumusta ho yung second, third at ngayong may share natin yung pang-apat. Alam natin may panglima pa, may isang araw pa. Pero kumusta po yung hanggang apat na araw na kalakalan?
Opo. Yes, magandang umaga po muli. So base po sa 4 na araw na monitoring natin sa Minoplat, Singapore, makakaranas po tayo ng rollback sa presyo ng produktong petrolyo. Ang estimate po for gasoline, magre-range siya ng 1 peso hanggang 1 peso and 40 centavos. Sa diesel naman po, 1 peso 60 centavos hanggang 2 pesos and 10 centavos. Sa kerosene po, 2 pesos hanggang 2 pesos and 20 centavos. Base po sa 4 na araw na monitoring. Ang kadahilanan po, nabalitaan naman po natin, medyo bumaba po yung takot o tensyon na posible magkaroon ng supply disruption dahil po sa na-announce na ceasefire between Israel and Iran.
Mm-hmm. Bali, lumalabas ma'am sa apat na araw ng trading, magkano ang per barrel ng crude?
Ang Dubai po, kumbaga sa ano, ang last na trading kahapon po, Thursday, around $67.65 per barrel po.
Bumaba pa. At mukhang ang trend naman eh wala namang sigurong pangamba na mas tataas pa ito sa ikalimang araw dahil usually kung ano yung fourth day, tama ba yun Ma'am Rodela?
Bumaba po.
Kung ano yung fourth day, pwede bumaba pa pero malabo na tumaas pa.
Not necessarily ka, ano, Orly.
Mm.
Kasi like for instance po, ang diesel po, Monday, bumaba siya kumpara nung Friday na trading. Hanggang Tuesday, bumaba po siya. Pero kung nung Wednesday, tumaas po ng kaunti ang diesel, halos $1.
Mm.
So, depende po kasi kung ano yung mga balita na hahatak pataas.
Yun lang. Oo.
Opo, nandun yun eh.
Mm.
Opo, doon ang direksyon.
Ibig sabihin, basta't walang mangyayari na nagpalipad na naman ng panibagong missile, eh, mas maganda siguro wala na ganun tahimik.
Tama po.
At mukhang din naman ang direksyon. So hopefully mas gumanda pa ito sa pagpasok ng fifth day na malalaman natin bukas sa madaling araw.
Tama, sir Ka Orly. Tama po.
Alright. Bukod dyan, meron pa ba tayong ibang dahilan na nakikita? Lalo-talo na doon sa mga gustong magpatuloy. Ibig sabihin, hindi lang ngayong linggong ito. Kung sakasakaling tahimik at walang mag-espekulasyon hanggang sa susunod na linggo ay makakaasa tayo ng isa pang rollback.
Tama po, kung ganito pa rin ang sitwasyon for next week. Kaya nga po, daily ang ginagawa nating monitoring sa trading as well do sa mga relevant news na makakaapekto.
Meron lang napapahabol dito. Bakit gano'n na nag-speculate? Eh, halos ₱5 ang tinaas. <laughs> Ito hindi naman, ngayon naman, wala na gulo.
Kapag kung malaki po kasi yun eh. <laughs>
Bakit pa piso-piso? Ba't parang lamang lagi yung pagtaas? Laging times 2, times 3, Ma'am Rodela.
<laughs>
Ba't daw ganun?
Yun nga po, una, nakakaano man, wala talaga tayong control, sumusunod po talaga tayo sa nangyayari, no? So, kung mapapansin niyo po, talaga yung speculation na yun, nung una wala pa talagang katakot-takot sa supply disruption, eh, di po ba? Nag-react na yung merkado kasi tinitrade talaga yung produkto, eh, yung gano'n. Tapos, lalo na nung nangamba na isasara yung Strait of Hormuz, malakas kasi impact nun kapag nagsara yun.
Opo.
Talaga may actual supply disruption talaga.
Tama. Kasi bagamat hindi ho tayo umaasa ng malaking supply ng langis sa Iran, yung pong pinagkukunan natin, lalo na po yung popular na crude oil, diyan pala ang daan yan, Director.
Opo, opo, Ka Orly.
Walang, kung lilipat sila ng daraanan, additional 1 month of travel, naku, magastos daw yon.
Yeah, bukod sa additional yung travel time, matagal na may dagdag na yung risk mas tataas po kasi opo, dahil doon sa dadaanan ay isang alternate, bababa siya ng bandang Africa, marami ring pirata.
Yung pa. Yung pa. So lalong mas mamahal yun dahil para bumiyahe doon ng barko, ang dami mong babayaran.
Mm.
Pati yung crew, kailangan doble yung kanilang tatanggaping sweldo.
Opo. Oh.
Kaya pala magastos, ano?
Opo, opo, Ka Orly.
Alright. Ito namang development na ito, inaasahan natin na bagamat meron pa ring tensyon, eh magtutuloy-tuloy na. At wala naman ba tayo nakikitang posibleng paraan para kung sakaling bumalik ang tensyon, ay hindi na tataas na tulad ng nakaraan hanggang ₱5.
<coughs>
Meron ba kayo nakikitang ganun na solusyon?
Ka Orly, kasi halos 100% ng ating ginagamit na produktong petrolyo imported. Talagang malaki po yung import cost. So kung sakali man po na nakahandang mga mitigating measures po natin, yan po yung naririnig yung mga subsidy na i-implement ng other government agency. Malaking tulong kahit paano, bagamat yun nga, short term long.
Mm-hmm. Okay, huling tanong lang, Director. May mga lumulutang na suggestion para kung sakasakaling, hindi lang ngayon, ha, kundi sa darating ng mga araw, magkaroon ng ganitong panibagong tensyon, eh meron tayong dapat na gawing hakbang para hindi na makosyon. Ibig sabihin, hindi naman masyado maging masakit para sa atin yung big tulad ng nakarang biglang pagtaas ₱5. Sakit dun eh. Kaya lang, yung naririnig kong suggestion, parang yung ipinairal din ng nakaraang Marcos Senior Administration o PSF at ang pagkakaroon ng source ng gas o parang gasoline station na pinatatakbo ng gobyerno, pero binenta natin yun eh. Yung gano'ng mga suggestion, wala bang mas bagong na <laughs> pwede pag-usapan doon na Director?
<laughs>
Kasi parang luma na ganun, pero yun ang nakikita nilang paraan o susi o sagot sa ganitong pangyayari.
Opo, kasi kung tutuusin po talaga yung OPSF, dati po yun ang talagang parang buffers ano natin yun eh. Kapag tumataas, mayroong pinagkukunan. Pero kung nung time na yun na regulated ang industry pa, kumbaga sa ano, talagang gobyerno nakikialam.
Mm.
Although ang Department of Energy at the very start, hindi naman po kami yung price setting agency. Di po ba that time may ERB, Energy Regulatory Board, na nagsasabi ng presyo dito sa domestic.
Mm.
So yung OPSF po, bago natapos po yung <laughs> ano nun, halos nag-negative 15 billion tayo. Tapos alam naman po natin, ang kinukuhanan din yun, mga taxes din po.
Mm. Yung ano, meron tayong ang gobyerno, merong gas station. Eh, binenta yun. Eh, pwede pa rin ba yun?
Yung opo,
Posible pa kaya yun ngayon? O, tulad ninyo binabanggit, eh, ibalik muna tayo sa isang regulated industry para mangyari yun.
ang siguro po, ang isa sa mga consideration, kasi di po ba yung oil direct, nandun din naman po yun. In the event na talaga na mag-worse ang sitwasyon, pwedeng mag-take over talaga ang gobyerno sa mga gas station.
Mm-mm.
Kasi wala na po tayong national oil company, di po ba naging private nga po.
Opo. Opo.
Ang maganda naman po yung effect na private ang karamihan dahil mas yung services, gumanda po, yung mga ganon.
Mm.
Pero kung in the event po talaga nakakailanganin, meron naman tayong mga contingency plan.
Maganda ipaalala yan dahil hindi maganda ang impresyon mula nung pinag-usapan niyang oil deregulation law dahil yung pinakamithiin nito hindi rin natupad eh. Wala naman nangyaring competition.
<laughs> Hindi, ka-Orly, sa gas station, kung titignan niyo po, iba-iba po, kaya range, ang laki ng range eh.
Wala. Oh.
Di po ba? Kasi yun nga, pare-pareho man po sila ng, ano, yeah, oo.
Pero tama kayo dyan ha. Oo, lalo na pag bago-bago pa yung isang gas station.
Istasyon, opo.
Mura pa, pero after 3 months, <laughs>
<laughs> Nakikisabay na. <laughs> Depende po ka, Orly, sa ano, trading area.
Ay,
Kasi minsan, talagang yung competition nandun sa trading area dahil kukuha sila ng market share eh.
ay. Alright. Director, maraming salamat sa iyong binigay na unang-una magandang balita ang rollback next week. Sana magtuloy-tuloy po yan. Wala lang sanang mangyayari maaari maka-apekto dahil pag ang world trade, yung trading sa world market, ang nag-speculate, pati dito sa atin ang dami nag-speculate. Tulad kanina, yung presyo sa palengke, sabi ni Mark Macalalad, wala naman dela para tumaas yung gulay. Mas matindi mag-speculate yung local product eh. <laughs> Director.
Oh, yun nga, yun po ang ano eh, sana po magtulungan na lang po tayo para hindi na makadagdag sa bigat na dinadala ng bawat isa.
Maraming salamat po, Director. Magandang umaga po sa inyo. Ingat po kayo palagi.
Maraming salamat ka, Orly.
Thank you po.
Opo.
Si Assistant Director Rodela Romero, mga kapuso, Assistant Director ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, ang inyo pong napakinggan.